Para sa iyo. Yan.
Phone, cellphone.
Yan. Hello guys, good morning. At yan nga, ito nga, pupunta na kami kay Renz kasi nga ibibigay na namin yung cellphone na pinabibigay ni Sir Mac na nasa US. At ito nga guys, yan, pinag-grocery namin yung si Renz. Siyempre para may pasalubong kami bago namin ibigay yung cellphone. At ito na nga guys, tapos na kaming mag-grocery at nandito na kami kanila Renz. Yan, bitbit ni Aling Kikay, makita nyo napakadami niyan. Tapos yan, nandito na kami kanila Renz, naglalakad na kami. At ito guys, yan yung bahay nila, yan ito. Dito tayo kay Renz ngayon ulit. Ayan. Nasaan si Renz? Oy, Renz! Halika! Ayan.
Rasa, napasok.
Pasok sa loob.
Ha? Ba't ang payat mo?
Parang payat mo nga. Parang namayat ka.
Sa mama mo, lagi ka ba nagtitinda?
<laughs>
Lagi ka nagtitinda?
Cellphone.
Yan, tatay ni Renz. Yan, magandang umaga po. Si tatay. Kami po ay bumalik ulit.
Pasok po kayo, kuya.
Dahil may nagmagandang loob. Eh, Renz. Yan. Ay, di. Pasok tayo. Yan, papasok kami ngayon, guys.
May babies ka to. Nasa ng Hello Wonder People.
Yan, si Mami.
Sa'yo ka Hello Wonder People na.
Yan, si Renz.
Ay po sila. Nag-video.
Yan, si Renz. May mga paninda mo, ano?
Opo.
<laughs>
Mga balot.
Ah, balo. Kapatid ka din? Ano pang panganay?
Ayan.
Panganay.
Panganay.
Yung pambunso.
Renz, may ano kasi si Sir Mac galing sa ano sa US ano.
Yung nagpadala po sa amin.
Ina-update naman po namin siya lagi. Pero sa GCash po may nagpapadala naman.
Wala, kuya. Wala man po kaming naano sa GCash na
Ah, yung sa inyong pinsan wala. Ah, sige.
Wala man po sa amin ang
Ah, sige.
Wala po.
Ito Renz yung ano.
Ay.
Yan, bago mo para masusot mo tsinelas. Kasi ito may mga tsinelas.
Tayo, tayo, ay, ba, wala.
Nagpabili siya ng cellphone para sa iyo. Yan.
Phone, cellphone.
Yan. Yan ay sa iyo daw. Dahil lagi ka daw niya kukontakin at i-update.
Cellphone, cellphone ako.
Yan. Tapos dinownload ako na rin siya ng GCash para yun ang ilalagay ko.
Ah, cellphone.
Tapos syempre, ano yan,
Ay, cellphone ako.
Para direkta na po ang pera.
dinownload ako na rin ng laro para may mapaglalaro ako. Tsaka may SIM card na yan. Yan, pinabili.
Buksan mo muna.
Tapos sa tempered glass na.
May cellphone na ako.
Yan, buksan mo.
Sama na lang.
Baliktad.
Di baliktad. Oh, tutulungan kita. Yan. Yan daw ay iyo para lagi ka rin kontakin. Tapos, siguro gusto ka rin niya makita. Ano ba, pag nakauwi siya, di bibisitahin ka niya.
Cellphone. Panis. Cellphone.
Yan.
Cellphone na ako na.
Buksan mo.
Buksan mo.
Tapos, yan, hold mo lang to.
Napatigil.
Magaling naman yung mag-cellphone.
Yan.
Ay, hindi.
Para magagamit mo rin sa ano, ba, sa school.
Cellphone.
Mga update-update sa iyong mga ano, kaklase, sa iyong teacher.
Klase. Kitang-kita ko sa video.
Yan.
Dog bata.
Bitbitin mo. Kaya mo siya. Kaya mo, hintayin mo lang.
Wala pa, hintayin mo.
Tayin mo.
May cellphone na si Kuya Renz eh.
Tapos magawa ka daw ng FB, tapos kukontakin ka daw lagi ni Sir Mac.
Yung si Garvin, gagawa mo, Garvin. Hindi, di ako.
Para i-update.
Kasya eh.
Oh, sakto ga. Oh, sakto yung tsinelas.
Garvin, sakto Garvin. Meron ka ng pang-GC ng ano,
<laughs>
Alabanas mo pa.
grocery.
May cellphone ako.
O, ano pa ang sasabihin mo kay Renz?
Salamat. Salamat po.
Yan. Tapos ano, may pin, ba't labi yung ano?
Salamat ng marami. Wala pa, wala pa.
Yan, mamaya ano.
Kapalit
Tapos ito daw, ano, yan. Pang baon-baon mo daw, are. Yan.
Salamat po.
Yan.
Pangalan ko.
Oo.
Salamat po.
Ah, salamat po.
<laughs>
Salamat, salamat po.
Kay ano ka magpasalamat kay Sir Mac.
May natulong.
Yeah, basahin mo diyan yan. Ito yung pangalan ni. Yan. Pasalamatan mo.
Salamatan mo.
Salamat po, Sir Mac.
Maraming maraming salamat po kay Sir Mac na tumutulong po sa amin.
Yan. Yan. Sige, tita.
Salamat po.
Hintayin mo.
Ano?
Yan, oh, nabuhay na.
Ay, parang ang Gcash mo eh.
Para yung mga GCash, yung mga gusto magpasa, mapambaon-baon ni Renz, mag eh di ano,
Naglalaro.
Yung ba kung makinig ka doon sinasabi sa iyo.
dyan na sa kanya. Tapos may case yan, are. Are yung mga package niyan.
Boy na.
9:46 na.
Tama naman oras niyan. Yan, lagay mo tong, may headset yan, syempre pag nagtitinda ka ng balot, pwede kang mag music music, tapos ito yung charger. Tapos ito yung case niya para di mabasag. Napa-tempered glass na rin namin yan nung binili. Are, oh, lagay mo sa case.
Lagay mo.
No.
Ayan.
Parang iPhone.
Laglag na.
Tapos pag nagka-problema naman yung cellphone, madali dalhin sa Big Ben lang. Yan, naka-case na.
Nagtatrabaho po.
Yan.
Buksan mo kaya, no?
Yan. Yan, nag-download na rin ako ng GCash mo. Kung ano yung number ng GCash mo, yan din yung sa SIM.
Ba.
Yan o. Oh, bubukas ko lang. Yan, dito yung SIM mo. Tapos magawa ka ng
Talaga
ano, Facebook.
Kirby, yaw, magkakatablet ka na.
high school ka na, bibigay.
Tayo panood.
Siya, maggawa ka na lang ng FB mo ha, tapos i-add mo na lang ako ma'am, pag nakagawa ka. Kung ano pangalan mo.
Tapos ari si Sir, i-add mo.
Ilalagay mo si Sir.
I-add mo yan si Sir sa Facebook.
Siya ang nagpadala.
Tita, patulong na lang din po kay Renz na gumawa ng Facebook.
Oo. Kita na lang niya.
Apo.
Cellphone.
Ito na lang po si Sir.
Siya po ang nagpadala.
Siya po yung nagpadala.
Nasa ibang yun nasa ibang bansa po yan.
Nandito naman po sa sobre.
Opo.
Nasa ibang bansa po. Magagamit mo sa pag-aaral.
Salamat po.
Tsaka mabilis na yan, 128 GB.
Ay, nag-aaway.
Kapitan natin ang sticker pa. Ayan po. Yan, para...
Yan yung si ma'am ng kuwan, si Sir.
Yun.
Ayan o, kuwan sir o, ma'am.
Stig, Mag-aaral ka na mabuti.
Mag-aaral ka ha, huwag mo pababayaan.
Tsaka dito SIM naman yan, may free, ano na yan, free internet na yan.
Salamat po, Sir Mac Quiambao.
Very good.
Salamat, maraming salamat po.
Yan.
Nagpapasalamat po sa inyo kay Lugod po kay Sir Mark Kiambao.
Ingatan mo, aray ha, may pera yan.
Yan ba? Yan.
May pera.
Maraming salamat po. At alis na kami. Ingat, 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 ingat. Maglaro ka na, maglaro. Tapos paayos mo sa yung tita, yung marunong mag-Facebook. Tapos add mo na lang si sir.
Salamat po.
Ingat, bye-bye. Yan, kainin mo yung mga magkakapatid niyo. Sir, thank you po. Ma'am. Ingat.
No, thank you po, kuya.
Thank you din po, sir. <laughs> Ma'am, sir. Thank you, thank you. Thank you po. And guys, naibigay na natin kay Renz yung pinabibigay ni Sir Mac Quiambao from US. At yan si Haling Giga. <laughs> At God bless sa'yo, sir. And uwi na kami at makapagpahinga na rin. God bless.